Magpatuloy lang tayo sa buhay. Kaya, kahit anong, anong hirap na dumarating sa buhay natin, tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, lakad na naman, papasok sa trabaho. Kailangan nating maglakad at makapaghanap buhay para sa ating pamilya. Charot. <laughs> Ayan, lakad lang si Amiga. Pasok na naman. May tubig dito sa aking ano, tubig yan sa pinapas dinadaanan ko kasi umulan na naman. Maganda ang panahon ngayon, mga amiga. Hmm, may araw siya, mainit. Pero mamayang hapon, asahan mo. Sa hapon umaano, umuulan. Ayan, maganda ang panahon ngayon, maganda. Maganda ang ano. Ayan, nakapag-jogging naman na ako sandali. Ayan, laban lang tayo sa buhay. Kahit anong hirap, talagang kailangan natin para ano, hindi pwede tayong ano, wala tayong gagawin. Lalo na ngayon pasukan ng mga bata, mga nag-aaral na. Kailangan na naman ng baon. Baon na naman araw-araw, mga amiga. <laughs> Kailangan na naman ng baon natin. Uh, hindi lang baon, kailangan na naman ng kung may bayaran sa school o may pambili ng project. Wala pa naman ngayon kasi kauumpisa pa lang. Ayan, kailangan natin ipagpatuloy lang ang buhay natin. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, mainit. Nasisilaw ang aking mukha. Ayan. Tuloy lang, tuloy-tuloy lang tayo sa buhay natin, sa ating ginagawa araw-araw. Kailangan lang ipagpatuloy lang natin. At tulad si Amiga, o naglalakad. Ayan. Lakad lang. <laughs> Habang ano, may nagja-jogging. Ayan po, maraming salamat po sa panonood nitong aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat po sa suporta. Ayan. Pagpatuloy lang natin ang ating ginagawa. <laughs> Go, go lang! Let's go!